Tiklo ng pulisya ng San Jose City ang isang lalaking wanted sa Baliwag, Bulacan at nagtago sa kanilang syudad dahil sa kasong estafa. Kinilala ng pulisya ng San Jose City ang lalaki na si Ryan Alvarez E. Galleguez, 41 anyos, residente ng Barangay Matamtubig, Baliwag City, Bulacan. Sinabi ni Police Lieutenant Colonel Erwin V. Ferry, Acting Chief of Police, na bandang alas 10:45 ng umaga, nagsagawa ng Manhunt Charlie Operation ang pinagsanib na elemento ng San Jose City Police Station ng unang unit, 2nd Provincial Mobile Force Company sa Barangay FE Marcos dahil sa sumbong sa kanila na doon nagtatago ang suspek. Hindi na nakapalag pa si Alvarez ng pusasan ng pulisya at basahin sa kanya ang kanyang warrant of arrest para sa kasong estafa na may inirekomendang piyansa na 198,000 pesos. Ang lalaki ay nakatala bilang top 4 most wanted person sa Baliwag, sa Bulacan na ngayon ay pansamantalang nakadetine sa naturang istasyon ng pulisya habang hindi pa nakakalagak ng piyansa.